Tatlong 18 years old na mga kabataang lalaki ang mga namatay. Lugar sa Anan City matapos mahulog ang sasakyan sa palayan. Ang lugar ay sa Tokushima. Nangyari ang aksidente nito lang April 25, 2024. Ang mabilis na pagmamaneho ng sasakyan ay bumangga sa mismong palayan sa isang prefectural na kalsada sa Anan, Nagai Town, Tokushima Prefecture. At tatlo sa apat na kabataan na edad 18 years old ay namatay. Ang tinamaang guard pipe o pinakaharang sa palayan ay halos nawasak. Ang sasakyan ay kala mo basurang nagkatupi-tupi. Sobrang nawasak. Basag lahat ng bintana at akala mong bakal na tinupi-tupi lang. Matindi ang naging pagbangga. Agad isinugod sa ospital ang mga kabataan sa ospital ng Tokushima City at ospital ng Komatsushima City. Ngunit agad ding namatay ang tatlong kabataan dahil puro sila napuruhan sa mismong ulo. Ang isa lang ang nakaligtas dahil ito ay nakatamo lamang ng minor injuries. Iniimbestigahan pa ng mga pulis sa ngayon kung bakit nangyari ang ganitong matinding aksidente. Rest in peace sa mga kabataang namatay. Mag-iingat sa pagdadrive. Huwag maging palagay dahil konting pagkakamali, buhay mo ang kapalit.